Dami na pala. So ito yung ayan, soon magiging kwan din yan na elevated. Ah, doon lang.
Malaki na yung progress na construction nitong nlex slex connector. Napakarami ng mga bahay ang na-demolish dito kasama na yung Magsaysay flyover. Ang picture natin dito malapit sa PUP Santa Mesa School dahil merong panibagong batch ng mga bahay ang na-demolish dito. At saka soon dito rin i-construct yung North-South Commuter Railway Project kung saan ito ay magiging elevated na. So pag natapos itong project na to, ang travel time from SLEX to NLEX ay ma-reduce from 2 hours ay magiging 20 minutes na lang. At marami mga motorista ang mag-benefit nito. So malapit na magko-connect ito sa Skyway Stage 3.
So ito kabayan, ito ang pupunta natin, i-update natin tong nlex slex connector. Grabe. Nasubaybay na natin yung ganito. Simula nung pag-demolish ng flyover dito hanggang sa makonstruct na itong hanggang makonstruct na ito Dalan Expressway. Yun, no? So yung dating flyover, nilawakan na siya ngayon. Ang i-update natin dyan malaki PUP School. Marami na rin mga dagdag na mga bahay ang na-demolish. Ito kabayan, papuntang NLEX na to, oh. Diyan ang pakaliwa. So kung dati kabayan yung daanan ng train dito, ito ay magiging kuha na to, elevated para sa NSCR project. Laki na rin yung progress, no? Mga informal settlers dati. Demolish na. So papuntang Bulacan, Zambales, Baguio, dito. Kakaliwa na kayo. Ito yung mga natapyas na mga ilang gusali. Oh. Papuntang PUP. Yan ba yun, oh? So bukod dito sa NLEX kabayan, future din, elevated NSCR dito rin. Ang laki ng pinagbago, no? Tingnan mo yung harap ng PUP school ngayon, no? Meron ng expressway, no? Yun, dalawa na pala siya, oh. Kan kasi, parang kwanto, double decker. Tama pala. Ang bilis pala, no? Bagong batch na bahay na demolish pala. So yun kabay, no? Ito na yung mga bahay na na-demolish. Ano mga kan dito kaya? Mga bahay? Marami. Dami na pala. So ito yung karugtong niya kabayan. So mukhang magkakaroon dito ng yan. So dito na yung kasama sa gagawin construction. So kung papansin mo dito yung expressway, para siyang double decker.
Naubos yung bahay dito. So far kami, marami na yung mga bahay na na-demolish dito. Yung NSCR project naman, nandyan, no? Ayan, soon, magiging kwan din yan na elevated. Yung sa harap ng kwan to, PUP Santa Mesa School na mismo dyan, no? Tara. Rami-rami na rin pala, oh. Halos walang naiwan. Yung ibang bahay dito, kwan lang, kalahati lang yung natanggal. Pero ito buo.
Ito, kalsada pa rin ba yun?
Kalsada pa rin, no?
Hanggang dulo.
So yun doon, kasama pa yun.
Yun, dire-diretso na yun.
Ay kasama pa yan, sir, no?
Doon lang banda doon.
Ah, doon lang.
Kasi dati na to.
So buti hindi nasama ito dito. Marami-rami dito, puro commercial.
Ito tatanggalin din yun. Hanggang rito pa yan.
Sama, sir.
Ayun.
Ay, tatanggalin pa yan.
Ito tatanggalin yun. Ito hindi na to.
Ah, okay, sige. Ano yung mga bahay dito, sir? Mga kwan ba ito? Private, no? Binayaran lang, no?
Hindi ko alam saan nalipat yan. Ang ganda ng bahay dyan.
Maganda, no? Ah, binayaran siguro.
Siguro sa ano, yung iba binayaran, yung iba umuwi. Kinausap sila umuwi.
Naubos.
Ano yan? Kantin po.
Kantin dati, kasama na rin pala to. Ang pinagbago ngayon. Tadtad na ng mga kwan ngayon. Expressway. So marami pa tayong abangan dito, kabayan.
Ilang taon lang yung nakalipas nung nagsimula itong nlex slex connector. Malaki na yung pinagbago nitong daanan ng train. Dati puno ito ng mga barong-barong, mga kalat, mga illegal parking, mga basura. Ngayon, makikita mo sa ilalim, di ba, na kuha na siya, lumawak. At yung daanan ng train naman na kung dati, nasa normal elevation lang, ngayon ay gagawing elevated na. Mas magiging mabilis na yung travel ng train tsaka gagamit ng mga modern trains. Kaya abang-abang tayo dyan. So ito na po yung latest sa nlex slex connector. Nagbukas na itong simula C5 hanggang dito sa may Magsaysay Boulevard. Dito na yun na. So simula dito sa Magsaysay, pag pupunta kayo ng NLEX, pwede na kayong mag-left dito sa intersection.
So kung titignan mo dito, mukha siyang double decker. So ito na po yung magko-connect dyan sa Skyway Stage 3.